Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, luxury cars ng pamilya Discaya ni-raid ng Customs. Karamihan sa mga sasakyan hindi nadatna. Aabot sa 118 billion pesos na wala sa ekonomiya, bunsod ng katiwalian sa flood control ayon sa Department of Finance. Death toll sa magnitude 6 na lindol sa Afghanistan, higit 800 na. Halos 3,000 sugatan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Sinelyuhan ng Bureau of Customs o BOC ngayong araw ang ilang luxury cars na pag-aari ng mga Discaya sa bisa ng inilabas na search warrant dahil sa umano'y paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Kasunod ito ng pag-aamin ni Discaya sa Senate hearing kahapon na mayroon siyang 28 luxury cars. Gayunpaman, sa pagdating ng mga tauhan ng BOC sa St. Gerard Construction Company sa Pasig, dalawa lamang sa 12 iniimbestigahang mamahaling sasakyan ang natagpuan. Binigyan naman ng BOC ng hanggang bukas Setyembre 3 ang pamilya Discaya upang ipresenta ang mga dokumento ng kanilang mga luxury cars nang sa gayoy maberipika kung dumaan sa tamang proseso ang mga nasabing sasakyan. Nasa 42.3 billion pesos hanggang 118.4 billion pesos ang nawala sa ekonomiya ng bansa bunsod ng korupsyon sa flood control projects mula 2023 hanggang 2025 ayon sa pag-aaral ng Department of Finance o DOF. Tinatayang 95,000 hanggang 266,000 na trabaho rin ang nawala sa kaparehong panahon. Kamakailan ang nagpulong ang mga opisyal ng DOF, BIR at BOC upang talakayin ang direktiba ng Pangulo na imbestigahan ang mga anomalya sa flood control projects, gayon din ang pag-lifestyle check at tax and customs fraud audit. Samantala, pinaplansya na ng Pangulo ang magiging komposisyon ng bubuuin nitong Independent Commission na tututok sa issue sa flood control. Umakyat na sa higit 800 ang kumpirmadong nasawi sa lindol sa Afghanistan habang nasa halos 3,000 na ang sugatan ayon sa spokesperson ng Taliban government. Sa gitna ito ng pahirapang pag-rescue sa mga biktima, bunsod ng mabundok na lugar at masamang panahon. Karamihan sa mga nasawi ay mula sa eastern provinces ng Kunar at Nangarhar. Nanawagan naman ng Health Ministry ng bansa ng international aid para umagapay sa mga biktima ng magnitude 6 na lindol na tumama noong Lunes ng madaling araw. Inaasahang madaragdagan pa ang bilang ng casualties sa pagsuyod ng rescuers sa mga mas liblib na komunidad. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.